O namalingki isa sa amon sa bata, doon sila.
Take the next right.
Tumawag. Ano ang meron dyan, pre? Sabi ko, may isa pa di kabalot ng manok. Ah, sige.
Sa kabalot ng manok.
Adubuhin mo.
In six hundred meters, slight right.
Diyan na kakain.
No truck entry.
Continue for three kilometers.
Este, papaibot may ka pa. Pakampuan to sa pulis, oh. <laughs>
Lagas-lagas ka na.
Next.
Nga wonder eh.
Aktor.
Hmm. Dito na kami sa malapit sa Lake Park.
Agaw, may mga bilaan ah.
<laughs> Mga tubuli. Lando Filaki eh.
Mas oh, tana, may tanaw ng sun sunshine yan pre ba oh.
Hmm. Muna yung amon baktan nga lupa dito.
Sa sa nga puli, Rod?
Sa December pa. Kini.
May pagkain ka?
Yara. Mapadala ka?
Kasi?
<laughs> Amo ginang amo ginang kanya.
Kasi may padala ko. Kabukid na, sementado pa ba, dalan na ba, no?
Oo.
Bagay, sa Pilipinas ka rin, di pag-uwa, <laughs> semento, ginago.
Budget Pilipinas kaysa sa sila.
Oo.
Lake ang lake ang Wadi Namar gani kan daw tagiging balik <laughs> para makumpleto lang.
Then, then, ano tayo mo, eh, sunod mo sa pag-ayo, puta. Baligya mo sa kantakan, no? Gago, medin.
Sa unahan no.
Oo. Tanong ko mais na pre.
Nagawa-gawa lang asla.
Gatanom sila mais o gatanom ka kuan Riyadh Lake.
Lake. Buhay lang yung papangalan sa hari nila.
In five hundred meters, you will arrive at your destination.
Nga.
Diretso.
Tabi ko na mo tao di gamay lang gali.
Mga lokal na lang eh.
Mas lapat. Dali.
Ah.
Mas lapad na di.
Tingin, tingin rin ito man. Ito mo tao niyo.
<laughs>
<laughs> Lain ang kwan sa tubig dira no. May amoy. Maamoy.
Ang init, di na makita niya mo. Ang bala, invisible yung bana ko.
Dito na kami sa Wadi ay sa Riyadh Lake. Ito yung sitwasyon dito. Bro, ligan talang kasimhot ni. Naubos ni karon. Timpla.